Bela Padilla, hindi napigilan maglabas din ng inis at gigil. Kung si Miss Angge ay todo tanggol kay Kim Chiu sa issue nila ni Julia Barreto, hindi rin makapipigil o nakapagpigil si Bela. Sila ang mas nakakakilala sa kaibigan. Walang karapatan na husgahan siya at siraan, lalo na sa industriya ng showbiz. Dugot pawis ang inilaan para humaba at makuha ang tagumpay. Tapos gusto lang sirain nila Gerald. Bukod pa rito, damay din si Paulo Avelino. Binabansagan ngayon na user. Karamihan ay haters ng KimPau ang nagpapakalat ng ganoong paninira. Ito nga ang samot-saring pagtatanggol ng mga fans. Ayon sa mga komento, dati pang sikat si Paulo pero mas lalong sumikat pa nang makatambal si Kim. Lalong-lalo na ang lakas ng chemistry. Love na love ni Pau ito. Hindi kailangan i-bash. Maraming awards
si Paulo kahit sa mga previous leading lady niya bago si Kim, he's a versatile actor at ang galing-galing niya. Isa na nga siya sa pinakamahusay na aktor. Dating kapuso, ngayon ay nabigyan ng chance sa kapamilya kasi nakita ang potential nito. Bonus na lang ang pagpasok ni Kimmy sa buhay niya. Kaya huwag niyong sisiraan siya na manggagamit daw kuno. Maraming magagalit na fans. KimPau deserve na deserve ang spot. Huwag kumontra o mainggit mga haters. Maging masaya na lang kayo. Takbo ng career nila. Anong sa inyo rito?